Kinilaw na labanos with atay. Kalahating kilong atay. Binabad ko muna sa apple cider ng 30 minutes. Kung wala kayong apple cider, pwede nyo siyang ibabad sa suka. Then, hiwain nyo ng maninipis na pahahaba. Pagkahiwa ng labanos, igisa sa maraming bawang, maraming sibuyas, ay toyo. Kalkulahin mo na lang dahil sobrang dami nito, isang malaking kawa. Pwede nang ilagay ang atay. Halos luto na ang atay dahil binabad na natin siya sa apple cider. Lagyan natin ng black pepper, carrots. Nilagyan natin siya ng apple cider.